Hi guys. Hi guys. Nandito tayo sa ano, ano lang to. Sana samahan niyo ako sa pagdalaw natin. Ano lang to? Dalaw at pasyal. Dito sa puntod ni Red Point, you know, Redford White, dating komedyante na laging kasama ni Babalu. Na ang tawag yun? Na lagi ko, pinapanood ko siya na ano, kasama ni Babalu. Ayan na, konting tambay lang tayo. Ayan yung puntod ni Redford White. Kaya ang ganda. Grabe, no? Parang palasyo yung Mausoleo. Tara guys. Tara, punta na tayo kay Redford White. Nagkaroon lang tayo ng problema sa mic. Kasi maluwag na yung yung ano, ang tawag yun? Yung saksakan. Ganun pala. Hindi pala pwedeng ano, masisira pala yung yung charger kapag may ano, yung parang protection, lumuluwag. Kaya wala pa tayong pera eh. Sana magustuhan nyo itong konting vlog natin. Ano lang to? Namamasyal lang para mag-isa, ay para mawala yung ano, yung lungkot mo. Ayan, ang daming puno. Di ba? Yan. Ayan, ang daming puno. Tara guys, punta na tayo. Grabe oh. Grabe oh. Gagang ganda. Mansion oh. Grabe no. Pang mayaman. Doon tayo tumambay oh. Grabe. Andun si ano, Bella Flores. Na. Grabe ang ganda oh. Grabe ang ganda. Na? Ano lang to? Dalaw, dalaw lang tayo. Kay Redford White.
Grabe ang ganda. Malapit na pala yung birthday niya eh. December pa. Grabe ang galing. Ayun. Grabe. Grabe no. Nakapunta din sa wakas. Redford White. Pero ang ganda no. Ah, may kasama siya. Baby. Ano, Redford White. Grabe no. Grabe guys oh. Nandito tayo. Yan. Nandito tayo sa ano, sa kay Redford White. Di ba? Ganda. Yan. First time natin pumunta dito. Pero maganda dito ah. Daming puno ano. Oh. Daming puno. Mamaya pupunta tayo doon. Ibang vlog naman tayo. Kay Bella, ano? Kay Bella Flores. Oh, pero ano, ito lagi kong pinapa, pinapanood ko ito eh. Komedyante. Kay Redford White. Pero sayang siya, no? Kung nabubuhay siya. Kung nabubuhay siya ngayon. Ang edad niya ngayon, sixty-nine. sixty-nine pa lang siya. Kung nabubuhay siya ngayon, sixty-nine. Pero sayang, ano?
Wala na siya eh. Kung nabuhay siya, ang edad niya, ano, sixty-nine. Pero pinapanood ko tong pelik-, yung pelikula niya. Kasama si, ano, si Babalu. Pero mamaya, ibang vlog tayo, pupunta tayo doon kay Bella, Bella Flores. Yung pa-, napanood ko siya nung ano, yung pelikula ni Bong Navarro. Ito, mga comedy, mga comedy. Pero sayang siya na kung nabubuhay yan, may pelikula pa rin, may pelikula at palabas pa din siya ngayon. O nagbablog siya. Kung nabubuhay siya ngayon, ang edad niya ngayon, ano, sixty-nine. Ang edad niya ngayon, sixty-nine. Bata pa siya namatay eh, no? Redford White. Pero hindi ko alam, hindi ko pala alam. Dito pala siya nakalibing sa Muzon, boundary ng San Jose del Monte, Bulacan. Pero maganda, parang ano ah, parang Marikina. Pero sana magustuhan nyo to, sana subscribe. Pero kung gu-, um, kung gusto niyo magpadala ng GCash, pwede din. Para may magamit tayo. Nakaano naman sa ano ko eh, y-, yung number ko sa GCash, kung gustong tumulong. Pero ang, ang ganda dito ah, walang ganong tao. Hindi ko alam kung konti pa lang kasi alam ko konti pa lang nakalibing dito eh. Hindi katulad sa Marikina. Eh nakakamiss yung Marikina. Kasi andun yung ano eh, yung gusto kong makilala na babae. Doon ako laging bumibili ng tinapay. Kaya nandito tayo sa likod ng ano, musilero ni Redford White. Kaya ang ganda ano. Tamang ano, tamang, ang tawag doon, tamang tambay. Ganda eh, no? Ang ganda. Pero yung magandang ano, ayan oh.
Mansion na eh, no? Mansion na yung ano. Alam ko na kung bakit ano. Alam ko na kung bakit bago ka pumasok sa sa sementeryo, sa private, kailangan na may ano, may I D. Dati wala yun eh. Alam ko naman kasi kung bakit nag-igpit na sila. Di ba, nung pumunta yung kabataan sa puntod ni Rico yan, parang ano, hindi ko alam kung nagwala siya o ano. Pero hindi naman nagwala. Ngayon, kapag, kapag pupunta tayo sa mga sementeryo, kailangan may ano na, may I D na. Sana sa mga pupuntang mga tao, kung gusto nyong dalawin yung mga idol nyo, yung mga pinapanood nyo nung araw, sana dalawin lang nyo. Huwag na kayong gumawa ng kalokohan, huwag na kayong gumawa ng, ng mga mali. Kasi kami naman yung, kami ang madadamay, siyempre. Kailangan na magdala ng I D para lang magpakita sa ano. Dati wala yun eh. Ngayon iba ng panahon. Pero ang ganda eh, no? Sana samahan niyo ako sa, sa pa-, mamasyal at ano lang, ano lang to, um, muni-muni lang para ano, pero ang ganda oh. Di ba? Redford White. Sana hanggang dito na lang guys sa pangbablog. Redford White.
Sana magustuhan nyo ang konti, ang simpleng vlog lang. Malapit na pala siya ang birthday niya eh. Ang edad na niya, sixty-nine. Happy birthday twenty twenty-four.